Okay na to.
Yan. <clears throat> Kumain ka, oh. Kumain ka ng ano, oh, Taparoni, kumakain, oh. Bumili ka rin ng mushroom doon.
Bakit saan gagawin sa mushroom?
Aba, mas mabisa ito kaysa sa agimat. Mabisa yan, pre. Organic yan eh.
Ako, ihawin.
Oo, pwede ihawin yan. Lagyan mo sa dahon. Tapos lagyan mo ng ano, paminta, bawang, sibuyas, magic sarap. Sarap niyan. Hanap-hanapin mo yan. Testingan mo. Jasper Felix, pre.
Para lang nag-date eh.
Eh, dalawa nagde-date. Kumakain sila sa labas.
Inilabas lang lamisa.
Ayan, sa labas yung lamesa. Yan ibig sabihin niya kumakain sa labas. Yung iba, pag kumain sa labas eh, nagpupunta ng McDo, Jollibee. Tapos pasok sa loob. Eh, sa loob kumakain, di sa labas. Yan, dito, sa labas talaga kumakain, no.
Sa loob ng ambel, eh.
Hindi, nasa labas naman sa shrine.
Hindi ko na kung
Ay, suman.
Yung makita kong ilang minuto na to eh. Walang ano eh. Nakalagay sa akin, merong ano eh.
Sa'yo, no?
Oo. Kaya alam ko na kung yung pwede na i-cut eh.
Oo.
Lagyan mo lang ito ng sounds pare kung hindi marinig yung ano, yung boses.
Oo, may sounds. Oo, may sounds na rin.
Pero kung meron kang rinig na rinig yan.
Yung sa'yo, ano eh, no?
Ilalapit ko lang yun eh.
Yun.
Andun nga, hindi ka kasi nagbabasa ng chat
Okay. Kaya pagka alam kong hindi naririnig, lalagyan ko lang ng sound.
nandun sa palinya ko.
Tugtog.
Ah, sige.